Ito yung mga pasahero, walang masakyan. Tawag ka ng isang late sa trabaho, tutulungan ako makara makapasok.
Dito kuya, sa may yung paglagpas lang ng market market.
Market Market? Saan banda doon? Sa Venice Grand Canal Mall?
Hindi po. Sa may ano, sa, sa may, sa may B G C.
Het? B G C? Anong pangalan ng building?
Park Triangle.
Ha?
Park Triangle.
Park Triangle.
Corporate Plaza.
Alin dito?
Yung Corporate Plaza.
Ito? Ah, sa unahan ng S T I.
Mm.
O, sige.
Paglagpas lang ng magkano dyan kuya?
Ha?
Magkano dyan?
Ah, magkano raw? Walang bayad, ma'am. Hindi ako naniningil. O, para sa'yo. Ano oras ba pasok mo, ma'am?
Ngayon na.
Ngayon na?
Oo.
Siguro lagi kang nag, ano, nagmo-motorcycle taxi.
Oo. Sakay na ako kuya.
Sumasakay ka siguro ng Angkas, Move It, tsaka Joyride, ano?
Oo.
Ay, bakit di ka sumakay ngayon?
Eh, walang mabook eh.
Walang mabot?
Hmm.
Bakit wala?
Baka po kasi late na ako.
Ah,
Vlogger ka ba kuya?
oo, ma'am. Nagre-rescue ako ng mga late na sa trabaho. Ah, ang kagaya mo.
Ah.
Kanina ka pa ba rin sa sakayan?
Ah, kanina pa ako nagbubook kuya.
Ah, nagbubook ka ng motorcycle taxi.
Hmm.
Ano binubook mo?
Ah, pareho angkas saka Move It eh.
Angkas sa Move It.
Oo.
Ano nangyari?
May, may nag-accept na kanina kaso nag-cancel eh.
Ah, kinancel ka?
Hmm.
Bakit daw?
Hindi ko alam, wala namang explanation sa app eh.
Huwag kang mag-alala, ma'am. Tapos na problema mo.
<laughs> Nakakatuwa naman. Ngayon ko lang na-experience to kuya.
Ang alin?
Ito, yung may ganito.
Ah, yung kasi mission ko, ma'am.
Sa may drop off na lang, sir.
Saan ba banda yung drop off? Ayan. Ano, ma'am? Umabot ka ba?
Apo.
O, ayan. Mahalaga, nakaabot ka.
Thank you. Magkano po ba?
Ha?
Magkano po?
Wala po akong tinatanggap na bayad, ma'am.
Kahit fifty. Okay lang.
<laughs> Hindi ako naniningil, ma'am. Kahit tanongin mo.
Follow na lang kita online.
Ha?
Follow na lang kita sa vlog mo.
Ah, sige, sige.
Anong vlog mo, kuya?
Ah, ito. Ito, ma'am. Ayan o, remembrance. Ayan ang code, ayan ang code name ko.
Thank you, kuya. Pasensya ka na.
You're welcome po. You're welcome. Mahalaga, nakaabot ka.
Thank you.